Magandang gabi po sa ating mga tagapakinig. Bago po tayo magsimula sa ating kwento, ay nais ko po muna kayong pasalamatan sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. At ako nga pala si Kuya Jovi, ang utak sa likod ng UlapNoir. Kung nais nyo ng shoutout ay i-comment mo na ang iyong pangalan at kung saan ka nagmula. Ang ating kwento ngayon ay hango sa totoong karanasan. Ibinahagi ng mismong saksi sa nangyari. Maging bukas ang isipan at huwag basta-basta lumingon sa salamin. Kung mababasa mo to, huwag mong isipin na gawa-gawa lang. Noong dekada nobenta, hindi lahat ng baryo ay gaya ng nakikita sa T V. May mga lugar na hindi dapat mapasukan ng mga tagalabas. Isa ako sa mga hindi nakinig sa babala at muntik na akong hindi makalabas ng buhay. Noong nineteen ninety-four, bagong salta lang ako sa Maynila. Nag-uumpisa sa isang maliit na opisina. Tahimik lang ako noon, tipong trabaho uwi lang. Pero may isa akong naging kaibigan, si Carlo. Masayahin siya, madaldal, at laging may baong kwento tungkol sa probinsya nila. Isang Biyernes ng hapon, habang nagkakape kami sa pantry, bigla niya akong inaya. "Tol, birthday ng kapatid ko sa linggo. Doon ka na sa amin sa Barrio Quezon. Simple lang, pero ibang saya sa probinsya." Nagdalawang isip ako. Probinsya? Tatlong oras biyahe. Pero naisip ko rin, baka magandang makawala sa usok at ingay ng Maynila. Pumayag ako. Linggo ng hapon, sumabay ako sa jeep ni Carlo mula sa terminal. Habang palalim kami sa probinsya, unti-unting nawawala ang ingay ng makina at napapalitan ng katahimikan ng bukid. Pero iba ang katahimikan dito. Hindi ito yung nakaka-relax, kundi parang may pinipigil na hininga ang paligid. Pagdating sa tricycle terminal, halata kong nag-aatubili ang driver. Tumingin siya kay Carlo at mahina ang boses na nagsabi, "Hanggang dito na lang ako sa hating gabi, hindi na ako papasok dyan." Naglakad kami ng halos kalahating kilometro papasok sa baryo. Ang mga bahay, puro lumang kahoy na halatang maraming dekada na. May mga kurtina sa bintana na tila di gumagalaw kahit may hangin, at mga taong dumadaan na tahimik lang, nakatingin sa amin na para bang sinusukat ako mula ulo hanggang paa.
Pagdating sa bahay nila Carlo, sinalubong ako ng kanyang nanay, payat, nakaputing saya, at may hawak na buntot pagi. Sa halip na tanungin ako tungkol sa trabaho o sa Maynila, tinanong niya agad. "Kumain ka na ba? Mahaba pa ang gabi." Habang kumakain kami, dumadaan-daan ng ilang kapitbahay. Yung iba, titigil sa may pinto at tititig sa akin na parang may inaamoy. Napansin ko ring may garapon ng langis, mga tuyong halaman at piraso ng kahoy sa mga sulok ng bahay. Nang mag-aalas diyes na, nilapitan ako ni Carlo. "Tol, huwag kang lalabas mag-isa, lalo na sa may punong balete. Kahit anong mangyari, dito ka lang sa loob." Tinanong ko kung bakit, ngumisi lang siya at sinabing, "Mamaya mo malalaman." Alas onse, nagsimulang mag-uwian ng ibang bisita. Naiwan kami sa sala. Ako, si Carlo, pamilya niya, at tatlong kapitbahay na hindi ko kilala. Doon ko napansin, may kakaiba sa hitsura ng mga natira. Ang balat nila ay parang masyadong makinis at malamlam ang mata. Pero habang tumatagal, kumikintab ito sa ilalim ng liwanag ng lampara. Ang ngiti nila, puno ng matutulis na ngipin na para bang hindi gawa ng tao. Bumulong ang nanay ni Carlo. "Anak, ngayon na." Mabilis silang naglabas ng buntot pagi, bote ng langis na may dahon at buto, kalamansi, at asin. Ang tatay ni Carlo, matikas pa kahit may edad, humawak ng mahabang pamalo na tila gawa sa punong kahoy na itim. Biglang sumabog ang ingay mula sa bubungan, parang may mabibigat na yabag at paggapang ng kuko sa yero. Mula sa isang bintana, tumalon ang isang matandang babae. Ang balat niya nangingitim at nagbabalat, ang matay parang dilaw na apoy. Hinampas siya agad ng tatay ni Carlo gamit ang buntot pagi. Parang pumutok ang hangin at sumigaw siya ng malalim, parang hayop na nasugatan. Dalawa pang lalaki ang bumaba mula sa kisame, gumagapang sa dingding na parang butiki. Isa sa kanila'y tumalon papunta sa akin.
Nang malapit na siya, ibinuhos ko ang langis sa mukha niya. Nagliyab ang balat niya at ang sigaw niya ay humalo sa amoy ng nasusunog na laman. Sa gilid, nakita ko si Carlo na binubuhusan ng asin ang isa pang aswang. Nang tamaan, kumurba ang katawan nito at umatras, parang tinataboy ng matinding kirot. "Ngayon na, tumakbo ka papuntang kalsada," utos ng nanay ni Carlo. Inabot niya sa akin ang supot ng asin at dalawang kalamansi. "Huwag kang lilingon kahit marinig mo silang sumusunod." Tumakbo ako palabas, habang sa likod ko'y patuloy ang ingay ng laban, sigaw ng tao, ungol ng hayop, at hampas ng buntot pagi. Habang tumatakbo ako sa madilim na kalsada, ramdam ko ang mga matang nakasunod sa akin mula sa mga gilid. Minsan, may aninong sumasabay sa pagtakbo ko, pero kapag hinahagis ko ang asin sa lupa, bigla silang humihinto. Dinidikit ko ang kalamansi sa leeg ko, gaya ng bilin ng nanay ni Carlo. Sa may dulo ng baryo, nakita ko ang tricycle driver na nakasindi na ang makina. "Sakay na, bilisan mo!" sigaw niya. Pagkasakay ko, humarurot kami palayo. Sa salamin, nakita ko ang aninong nakatayo sa gilid ng daan, nakatingin lang. Hindi sila tumatawid, parang may hindi sila pwedeng lampasan. Kinabukasan sa opisina, wala na si Carlo. Sabi ng boss, umuwi raw siya ng probinsya ng matagal. Hindi na rin siya nagparamdam. Minsan, kapag tahimik na ang gabi, naaamoy ko pa rin sa alaala ko ang pinaghalong amoy ng langis, asin, at nasusunog na balat. At naaalala ko ang mga matang iyon sa dilim, naghihintay kung kailan ako babalik. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.